So ngayon, nandito tayo ngayon sa Kalaw. Ayan. Andiyan yung mga tropa. Oh. Yan, nakita ko rito si, ano, no, si Utol Banjo, Utol Bailon, tapos si yung founder, yung Supreme ng Anti-Crime. Si Tatay Serapin Villadores at saka si Nanay, no, yung asawa niya. So kararating lang niya, no. So hindi muna tayo lumapit. Ayun, at kumakain yata sila doon sa bandang una. Ayun, doon kumakain yata sila. Ayan si Utol Banjo. Ayan. Medyo matagal kami hindi nagkita nito ni Utol Banjo. Ayan. Kuha niya natin ito ng video para maano natin.
Oo.
Mga available na
Ay, ito pala yung bago.
mga anting-anting.
Oh, ito yung bagong
Bago.
ano, na rosary, na ano, na black corals.
Black corals.
Ganito ilagay sa kwarto.
Oo nga, black corals mo.
Malaki.
Ano?
O, pang kwarto siya. Ang sakyanan, pwede rin. Ilagay sa kwarto, sakyanan, sabit lang. Pwede rin personal na gamit. Black corals with tignom and then cross.
Oo. Yan ang bago ngayon.
Oo. Saka yung langis pala, may langis ako mga one eye.
Ah, one na yan.
Oo, ito yung puro one eye.
Ah.
Gawa ko ng bernis.
Ah.
Barnis. Yan, one eye siya. Yung mga gamit natin.
Ito yung mga ibang mga gamit, no? Available lahat yan. Yung magkakagusto, no? Tawagan nyo lang si Pinoy Agimat.
Ayan, dignum pala. Ayan, dignum si Bimbertodis. Ang toro. Anong stick?
Dignum ano?
Si Bimbertodis.
Dignum. Oo.
Dignum. Kung gusto kayo, meron tayong na-slice na dignum si Bimbertodis.
Oo.
Kay one eye. Kung gusto kayo, one eye. Dito rin sa hanap buhay, sa bahay, sa pagtitinda. Hindi lagay sa tindahan.
Tapos yung mga
Eh, may mga ano pala tayo, basag na ano, mga linta.
dami.
Dito sa pang-apply, pangdikit, and din sa mga sugat, dapat inumin na galing din sa loob. Linta nga basag. Sa Libon Kawayan, meron tayo ha. Libon Kawayan, nakuha na. Order ito, kukunin na lang, 4 piraso.
Ah, libon yan. Ako, dami ano?
O, ilagay ito sa bahay. Naratwala na ito. Ito yung tinatawag na tagabulag. Sa apat na iskina sa bahay, yung nagtangka nga pumasok, magnakaw, Na ano sila, na dito, parang nabubulag ba? Nalihis sila, hindi makapasok. Gamitan mo kawayan, libon. Apat piraso siya, apat din. Pero may-ari, dadaanan na ngayon.
Ah, okay.
Saka yung ano, tinawag na coral stone. Oh, coral stone, oh, naging bato na, oh. Ganda sa harmony. Coral stone. Ito yung mga coral stone natin. Kita niyo yan?
Ah, yan. Oh.
Maganda sa hanap buhay din. Ilagay lang sa unos para yung araw maging harmony siya. Ay, hindi magulo. Ayun, mga coral stone natin na bago. Yan. Yan, tagusan, bubuyog.
Ah, tago sa bubuyog.
O, tagusan, bubuyog naman. Ito yung buong libon din ha. Galing sa Pangasinan.
Ah, yung
O, libon. Ito na yun. Masok balik. Walang butas. Kasi walang butas. Ano yung sinukuan pala nga bagin pag tinapyas mo, sabi nila walang cross daw. Kasi tatapyasin ng siya na maayos. Bigyan natin ng langis para makita ang cross. Napakita ko na rin ito. Ito. Di ba ito, pag pinunasan mo ng langis, nalutang ang cross.
Oo.
Sabi nila may cross daw. Ito yung sinukuan niya, bagin. Kapag tinapyas nimo, makita ang cross. Kabilaan siya.
Oo.
Yan o. Pag kinargan siya ng dasal, pwede siya sa mga usog, sa mga aksidente, laban din sa lahat pag nakarga ng orasyon. Ito yun ang sinukuhan niya, bagin. May cross sa gitna. Yan o. Slice lang to ha, hindi to hasa. Slice ng matalas na itak. Para lalabas yung cross.
Gamit. Pangil ng kidlat, saka white umo. Tapos ito yung yan, yung pangil.
Yan, mga buong kidlat na yan.
Mga buong kidlat, ano.
Saka available yung bao natin. Ngalibon.
Ah, yung bao, no.
Oo, yung nag-twisted.
Oh, yan.
Available yan ngayon, may tatlo. Saka yung one eye sa hanap buhay, available din.
Oh, yan.
Yan.
Tapos ito yung mga bibi.
Usok. Ha? Suka langis? Suka. Mabisin.
Yung master ko naka-jumper na.
Oo. Tol, asan yung mga agimat mo?
Yung makukuha niya.
Agimat? Asan na yung... Ano alam?
Natago nga eh.
Ha?
Ayun, kinukuha niya nga agimat niya oh.
Tinanggal yata ni nanay mo.
Asan na yung agimat mo, tol?
Guys, speaker mo dalawa.
Wala, nakatago.
Yung Bluetooth na lang, kung may Bluetooth yan.
Oo. Ba't si Utol na silang, tol?
Siyempre, kami ako lang ang mahal niya. Sila best friend.
Hindi, kanya yan eh.
<laughs> Binabawi mo lang pala.
Hindi, inalagaan na siya ni nanay.
Binabawi.
Ibig sabihin, mataas na yung kapangyarihan niya. Kaya ginawi ko na sa kanya lakas.
Ayun.
Yung kuwan, malakas yung kuwan ni nanay sa kanya.
Ayun, yan naman pala eh.
Inaano naman niya ng lakas niya eh, pinahiram.
Oo, kasi ngayon
Ah, dahil mong gamot ah.
Pinahiram niya.
nakaalaga na si tatay sa kanya, wala nang problema, alam na yan. Di ba, pre, no?
Tama, tama, tama.
Wala ko babalik ka nga dun eh.
Ha?
Ha?
Sa katapusan.
Ha?
Katapusan, punta ko ron.
Ah, oo nga, sabi niya.
Saan ka natutulog?
Ah.
Sa sala?
Katapusan, balik ako ron, punta ko ron.
Tatay, sa sala?
May upuan.
Nandun si Makmak. Oo, nandun si Makmak. Anak niya.
Oo, andun.
Ay, siya babaeng
Andun din.
katulong.
Andun.
Makmak doon natutulog sa kusina eh.
Oo, andun mga asawa yan. Anak niya yun, magulo nga dun.
Mahimik doon, malamig doon sa araw. Kasi may puro mangga.
Malamig man doon sa loob.
Oo, muna.
Ganda yung side doon. Kasi malamig.
Hindi, uwi na si best friend natin, babayin mo na.
Ah!
Ay, bye-bye.
Uwi na yan mamaya.
Wala pa yung chicken. Sabi, bye-bye muna, uwi na yan.
Lipad na yan.
Bye-bye.
Na, okay ka na, ingat ka na lang.
Hello.
Ingat.
Ayun lang ha. Ayun lang masabi ko.
<laughs> Walang hug, ang bihira.
Kilala ko hindi mako ng ano.
Oh.
Yun lang, ingat lang. Tropa man yun.
Pautol yan, pautol.
Oo.
Haring bakal.
Ay, sa tayo nga mayaman na, uwi rin yan. Tayo, ingat tayo ha.
Wala ako.
Wala naman.
Kalaw.
Ah, kala ko na.
Wala naman yung bahay ito eh.
Hindi, may bayan. Ayaw lang umuwi talaga. Lahat
Ay, dito na yung gamit.
tayo may mga bahay. Ayaw lang tayo umuwi. Kung may bahay, may upahan pa. Ayaw ko lang umuwi kasi magbabayad ako doon.
Ang upat.
Utang. Utang ko na yun. Nangingi pa tayo tulong kay
Nanay, nanay.
Nanay Bala din. Nawala na yung ano dito eh.
Oo, wala.
Nahanap ko. Eh, parang may kalawit pa ito. Baka, oh,
Ano yan, tol?
Wala.
may nakasabit pa yan. Parang sa Muslim.
Parang bala.
Parang sign ng araw.
Oo, China ng ano yan. China o ibang bansa. Sa Russia. Diba sa Russia nga galing yan? Wala pamalakasan mo.
Ano ba yun, tol? Live?
Hmm?
Live yan? Live? Oo. Oh.
Padala rin sa kanya.
Di mo. Oh, live yun.
Maganda yan. Video, ah. Ako ipapa, ano eh. Hindi pa na
Saan na si Kernel?
Kaya na? Ang sabi niya. Ay, tumatawag na yung opisina ko, hindi ko sinasagot.
Na ano, tinuloy niyo ng kaso.
Hindi ko tinuloy.
Ano ba nila, no?
Basta usapan namin yan.
Hindi na nagkakwan na lang tayo sa opisina.
Oo, tapos na. Pirma na. Magantay na lang kami.
Ano ito, makaya nila, labanan nila na yung ate ko. Ganyan.
Ang problema yan, hindi ako nagsasalita. Ayaw ko magsalita. Mga wala pa. Mahirap pagsalita. Tapos na dismaya nga sila, binigyan na sila salita. Kaya huwag magsalita. Huwag kayo mag... Hayaan nyo lang. Ako hindi naman ko, ano,
Ba, Tony ba? Tony ba?
no nga.
Rio, tama, hindi.
Ayo, mahirap pagsalita nga tol.
Oo, oh, Ria, Ria, tama.
Huwag ka na magsalita, alam mo naman, kilala mo naman ako, hindi.
Tagal mo din nakikita, tol. Kaway ka nga muna.
Ay, si Bayong nandito kanina eh.
Tol, kaway ka nga. Kaway ka.
Bibili siya ng sasakyan.
Yan, no. Ito, no? Tagal din nakita sa YouTube.
So, okay naman ako.
Yan. O, baka mayroon nga isa sa tawag doon sa inyo, sa Iloilo.
Ay, hindi na.
Ha?
Ayoko rin magsalita.
Okay.
Magtatago na nga ako eh.
Ay, tata. <laughs>
Kanya-kanya na kami yung buhay ngayon mga pamilya.
Aray ko.
Oo. Tulo man ako dito. May pamilya ba ako dito? Wala. Oo. Dinamayan ba ako dito? Wala. Diba? Kaya mahirap pagsalita nga.
Tulog ka lang sa kahit gilid-gilid na lang.
Matulog ako dito, magkasakit ako dito.
Gilid-gilid.
Ako lang mag-isa.
Nakakaaway ko na lang yung mga tao dito. Kaya ito, no? Naaway na siya dito.
Ay, pinainaway ko rin, hindi ba ko papayag na awayin ako? Wala naman ko ginagawang kasawa, masama dito. Sabi ko, nananahimik lang ako dito, wag na ko nga. Di baliw, wag mo ko baliw-baliw, sasaksak. Wala.